Tatlong butil ng bawang, goodbye kagipitan. Kung meron kang mga utang na matagal mo nang hindi nababayaran, o kung nagnanais ka ng mga oportunidad sa pera, o kung nagnanais ka na magkaroon ng swerte sa pera, pwede mong gawin ang ritual na ito. Kung meron kang mga wealth god sa bahay mo o sa tahanan mo o anumang meron ka, Laughing Buddha, o kung anumang mga gods na meron ka, doon mo ito po pwedeng ilagay. Kung may maliit na altar ka, pwede mong ilagay yan. Ngayon kung wala naman po, pwedeng ilagay sa table. Ipatong sa table, ilagay na lang sa southeast area. Kinakailangan po pag gagawa tayo ng ritual, i-enhance din natin yung bahay natin para po mas mabilis natin nakikita yung resulta. Ang mga wealth ritual po natin ginagawa, yan ay epektibo. Ngunit kung nagnanais kayo na mas mabilis ninyong makita ang resulta ng mga ritual na ginagawa ninyo, isasabay nyo rin yung tahanan ninyo. At para po sa uh, hindi nakakaalam, ang bawang po ay po pwedeng gamitin bilang offering sa mga gods. Kaya lang, mayroon pong tamang paggawa. At dito sa video na to, tatalakayin natin kung paano ninyo gagawin ang ritual na yan, lalong-lalo na po doon sa may mga matatagal ng mga utang na hindi nila nababayaran. Kung minsan po kasi ang nagiging dahilan kung bakit nai-stack yung mga utang, nadadagdagan lang, hindi nababayaran, mayroon pong mga negative energies na nagdudulot niyan. May mga iba't ibang bansa po na may mga ritual sila, lalong-lalo na kung yung hanap buhay nila ay pagpapautang. Kaya't kinakailangan po, wala naman pong masamang mangutang. Maglalagay po tayo ng cure at saka maglalagay tayo ng enhancer sa tahanan natin para kung ano man yung mga energies na naidudulot ng pangungutang ay hindi po naiiwan sa tahanan. At matutulungan din tayo na makaahon sa pangungutang o ibig sabihin makabayad sa pag-utang natin at hindi na tayo mangutang pang muli. Sapagkat mayroon na tayong uh, mga wealth energies na tutulong sa atin. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At huwag pong kakalimutan na ang ating mga swerte ay palagi pong bumabase sa ating paniniwala, enerhiyang nakapaligid. Garlic offering for wealth. Ang bawang po ay ginagamit na offering sa mga wealth god kung kayo po ay nangangailangan ng swerte sa pera. Ito po ang paggawa. Kumuha kayo ng tatlong butil ng bawang at yan po ay inyong iro-roast. Ang ibig sabihin, iiihaw nyo po.
Kailangan po ang ating bawang ay iihaw natin. Pwede kang gumamit ng uling. Kung meron ka, ilagay mo sa ihawan, iihaw mo yung bawang. Ngayon kung wala ka, pwedeng sakalan mo na lang, ilagay mo sa kawali, doon mo siya ihawin. Kung meron ka namang oven, pwede mong i-oven din yung tatlong piraso na yan para ma-roast. Kailangan po maiihaw natin yung bawang na gagamitin natin. Ilalagay po yan sa mangkok na malinis, yung hindi pa po nagagamit. Kapag tayo ay gagawa ng ritual at iaalay natin yan sa ating mga wealth god para tayo ay bigyan ng swerte sa pera, hindi pa nagagamit na mangkok o lalagyan yung gagamitin natin. Kailangan po dito ceramic ang gagamitin natin, hindi plastic. Kung meron kang glass na mangkok na maliit, pwede yan. Wag lang muna po ang plastic kasi po ang mga wealth god ay na-o-offend kapag ganyan. Hindi ka bibigyan ng swerte, obstacle ang ibibigay sa'yo. Kailangan po meron tayong mga respect sa ating mga wealth god na ilalagay sa ating tahanan sapagkat maaari po yang magbigay ng blessing sa atin. Gagawin natin yan ng Tuesday at Friday. Ang oras po ay alas onse ng umaga. Ang lucky hour po ay alas onse lamang ng umaga. Yan po ang mga oras na po pwedeng gawin. Bago gawin, linisin muna po ang altar, punasan po, para kung meron mang mga alikabok, maalis po. Kailangan pong gawin natin yon, linisin muna ang ating mga altar bago natin ilagayan. Kapag nag-iihaw po kayo ng bawang, mas maganda kung sa kawali na lang ninyo iihaw yan, para yung amoy niyan o yung usok niyan iikot sa tahanan ninyo. Magke-cleanse po yan at mag-a-attract din ng mga lucky energy. Sunod na gagawin. Maglagay din tayo sa ating southeast area ng bawang na mayroong coins. Hindi na po inihaw na bawang ang ilalagay natin. Ang inihaw na bawang, nilalagay po yan kung nasaan yung mga wealth god natin. Pero itong tatlong pirasong butil ng bawang na ito, sasamahan natin to ng nine coins, ilalagay naman natin to sa southeast area ng ating tahanan. Ngayon, kung yung southeast ninyo ay bintana, or yung southeast ninyo walang space para maglagay ng lamesa at ilagayan, lagay nyo sa plastic na lalagyan, o kung meron kayong tela na lalagyan, pwede po yun. Ilagay nyo yung bawang at yung nine coins dyan, isabit nyo. Pwede po yun. Pero pagdating po sa ating mga wealth gods, huwag kayong gumamit ng plastic. Malas po yun. Ma-open sila at magdudulot yan ng obstacle sa atin. Ilagay po, kailangan po yung ating southeast maisasabay natin. Mas madali nating makikita yung epekto ng ginagawa nating ritual kung isasabay din natin yung area sa ating tahanan. Kung minsan po kasi, ang mga negative energies ay maaaring hindi naaalis sa tahanan, kaya't mas nagdudulot pa ng obstacle at problema. Marami po nga gumagawa ng mga ritual at ang iba po ay mabilis nilang nakikita ang epekto.
Dahil po yan sa tamang paggawa at uh, pinaniniwalaan nila ang kanilang mga ginagawa. Maraming maraming salamat po sa panonood. Kung may tanong po kayo, mag-comment po kayo sa baba. Pag yan po ay aking nabasa, yan ay aking sasagutin.